Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa makabagong panahon, isang pindot lang ang kailangan upang magpakalat ng impormasyon. Ngunit sa parehong paraan, isang pindot lang din ang kailangan upang sirain ang katotohanan. Ang fake news ay hindi na lamang isang simpleng issue. Ito ay isang banta sa ating demokrasya at kinabukasan. Maraming Pilipino ang nahuhulog sa bitag ng maling impormasyon, dahilan upang mahati ang lipunan, mawala ang tiwala sa pamahalaan at mapahina ang tunay na diwa ng ating kalayaan. Bilang kabataan, tayo ang nasa unahan ng pagbabago. Hindi tayo dapat manatiling tahimik sa harap ng kasinungalingan. Tayo ang tagapagtanggol ng katotohanan. Sa pamamagitan ng ating talino at kasanayan sa teknolohiya, kaya nating labanan ang maling impormasyon. Maging mapanuri tayo, huwag magpadala sa damdamin at higit sa lahat, ipalaganap natin ang wastong balita upang mapanatili ang isang mulat at malayang sambayanan. Sa panahon ngayon, hindi lamang kasangkapan ng paglilibang ang social media. Ito ay isang makapangyarihang sandata ng pagbabago. Kaya nating ipahayag ang tinig, ipalaganap ang tamang impormasyon at ipakita ang tunay na kalagayan ng ating lipunan. Maaari nating gamitin ito upang manghikayat ng kabataan na makilahok sa kampanyang pangkapaligiran, pang-edukasyon at pangkabuhayan. Sa bawat tamang paglalathala, pagbaha- pagbabahagi at puna, kaya nating ipaglaban ang katotohanan at itaguyod ang kabutihan para sa lahat. Mga kapwa kong kabataan, tayo ang susi sa mas maliwanag na kinabukasan ng ating sambayanan. So, huwag nating sayangin ang pagkakataong gumawa ng pagbabago. Maraming salamat.